Para sa Catherine Camilon latest update, kumpirmado na si Catherine Camilon nga ang isinakay sa natagpuang pulang SUV na narecover ng mga otoridad sa Batangas matapos magmatch ang DNA sample ng mga magulang ni Catherine Camilon sa mga buhok at dugo na nakuha sa abandonadong pulang SUV.
Hair strands and other blood na nakita doon sa sasakyan ay nagmatch doon sa DNA profile na binigay ng magulang ni Miss Catherine Camilon. Yung mga witness natin ay hindi nagsisinungaling. There is a corroborative evidence na talagang yung nakita nilang babae na binubuhat ng mga suspects natin ay certainly ay si Miss Camilon yun. Mas bumigat yung kaso na isinampa natin doon sa mga suspects dahil nga nagtutugma yung mga sinabi ng mga witnesses natin.
Samantala, patuloy pa rin ang mga otoridad sa pangangalap ng forensic evidence na magdidiin sa nasabing mga sospek.
Our PNP forensic groups chemists are trying to examine para makapag-lift ng fingerprints doon para i-match doon sa mga nasampahan natin mga suspects.
Sa ngayon, itinuturing pa rin missing si Catherine Camilon at patuloy pa rin umaasa ang PNP-CIDG na mahahanap ang beauty pageant contestant.